Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Ay maaga po tayo. Magtitinda po tayo ng hinarbis po natin. Itong ano po, talong natin, ang dami po. Oh. Hindi po tayo pinuntahan ng ating manininda ay siyempre ito ay gugulang kapag hindi natin tininda. Sitaw po, yan oh. Ilang kilo itong sitaw may ating tininda?
forty-seven at
forty-seven po ito. Ito po ay five harvest ay mas madami po ito na harvest po natin.
forty-five nung nakaraan.
Sa talong may ilan nga bang kilo ang ating tininda natin?
sixty-three.
sixty-three.
Hmm.
Yun. Bali kagabi nga po ay alas diyes na po tayo nakatapos mga kaparmbin sa <laughs> pagtitinor po. Ay ngayong umaga edi siguro po iabot ito sa almusal po ng mga kabarangay po natin.
May mga order naman, oo. Yung iba.
Yung iba po order po ito mga kaparmbin ito. Dadalhin din po sa mina ito doon sa Camarines Norte. Ito po kay Lola Linda. Yung pong ating mga dinadalhan ay dadalhan pa rin po natin.
Hmm.
Ang kasama natin si Mami. Si Kuya Utoy.
Hello po.
Ititinda po yung hinarbis ni Kuya. Utoy, titinda mo Utoy. Ilan nga bang kilo may yung hinarbis ng dalawa?
Nakasyam na kilo po yung puti ng dalawang bata.
Yun, si Kuya po ay tulog pa, si Bunso po ay tulog pa. Tara.
Magagalit ito yung iiwan.
Tayo po ay ano. Pre, gulay! Gulay ba? Ay, sige, sige, sige.
Ah, papasok kami doon.
Sige, pre.
Hindi mo binigyan si Bunso Kuya.
Mag-aalas sais pala ang po ay. Ang umaga.
Pangalmusal, ano?
Oo, abot pa yan. Ano, hindi na hagapon. Ito po ang medyo mahirap-hirap pa yung daan.
Pag yung ano, ari kalahati.
Mm.
Magkano are?
thirty.
Ayan po sila tita.
thirty-five plus thirty, sixty-five.
O, ito din sa akin.
Sa baba kaya?
Yung ta, yung, Hoy!
Oh, gulay!
Oh, gulay po.
Bili na kayo sitaw!
Gulay!
Gulay! Sabi ko pa na ay, gigising si Tuti at kami pa wet bibiling gulay.
Hindi ata rinig doon.
Ay, arin na po.
Gulay!
Gulay po, sitaw talong. Ate.
Wala, hindi. Bawal yan.
Mare, sitaw. Uy, ay wala tao.
Gulay po, gulay!
Gulay kuya, gulay.
Gulay po.
Tita, gulay.
Hoy, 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 hoy.
Oy, si Kagawad.
thirty-five kalahati. thirty-five ang kalahati.
Pili na po, pili na. Ayun pala, hindi.
Ito pala. Ah, punta ka sana po.
Ha?
Ha? Kala-kalahati na.
Ito po.
Ito po.
Kalakalati na yan.
Yan, oo. Pili na po yan.
Yung talong mo.
sixty pa rin.
Kalahati po yan.
Yun pa rin.
Ang timbang niyan.
Kalakalati yan. Magkano ano ito?
Salamat po.
thirty-five.
Kalati, kalati ito.
Mm.
Di ba tatlo sandaan?
Tatlo sandaan. <laughs> seventy tita ang kilo.
Kalahating sito lang ang talong. O di ano lang.
Oo, pwede.
Lima piso lang tawad.
Pwede man.
Paninda kumbaga ito.
Ito.
Sige, sige.
Kumain ng Kalahati
Are po, Lola.
Sinachat ko kasi.
lang ang aking sitaw.
Uy.
Uy, nasa si ano?
Are. J R.
Nag-chat ako dyan.
Ate, pwede kalahati ba yan?
Kalahating talong?
Oy!
Baka kako gusto na naman magtinda.
Kalakalati nga. Ay, aray pala.
Mm. Alin ang tigkakalahati dyan?
Ah.
Ayan po, kalahati,
Ayan po, Lola.
Ate, ito kalahati din to.
kalahati. Opo.
Opo, tita. Opo.
Ate, saan ba yung kalahati ng talong?
Ayan, pwede na yan. Yan, kalahati.
Yan.
Ito kalahati din.
Mm.
Opo.
Magkano lahat ito? thirty po ang kalahati.
O, bali.
Tapos ang sitaw ay thirty-five, sixty-five. Pagbalik niyo. Mm.
Apat. Ah, titisting muna akong kumain na.
Ang sitaw ko.
Bulang lang po.
Huwag natin tingin, maari masarap yan.
Ay, kaso nga ay ano,
Sa tuhod. Saan ako kukuha?
Hindi yan, hindi man daw yung totoo.
<laughs> Sa tuhod.
Saan ako kukuha ng talong?
Ay, di na tita, kay Lola Linda yan.
Kay Lola Linda po yan.
Hindi na namin plastic at ano. Para isa. Ayun, baga maganda yun.
Maganda nga ito't maliliit to. Uy, no, why?
Hmm.
Kuha mo ako.
Ari na may pang ano laang. Dapat kasi, dapat kasi, Ari
Ay, puso.
Hmm.
naman ay pang,
Bakit ganito ang plastic mo?
O, tita.
ring wrap yan.
Ito yung ginaganyan.
Kaya nga.
Oo nga.
Tita, oh.
Ay, oy,
Mas matibay ito.
Opo, makunat po ito.
yan ay padala sa akin. Ay, ang dalawang ganong kalaki.
Ah. Mas ito
Kaysa ako bibili ng plastic bag. Maganda pati itong pang ano sa mga yung may mga luto.
Pagkain. Dalawa.
Eh, sabi nga ni ate,
Meron din ako dun dito eh.
Hmm.
inaaksay ako daw. Sabi ko, bakit ay kaysa ako bibili ng plastic bag, puhunan ko pa
Hmm. Tita, tita, maganda rin.
Ah, nipis na nipis.
yun.
Malalaki.
Opo.
Kaya na ika ako'y bigay pa. Tsaka wala akong,
Yung pala, ba, yung pala na may pre.
oh, wala nga namang mabibili pati plastic bag sa bayan.
Ay, maganda ito pang
Hmm. Yan.
Oo, hindi na ito mabibili ng ikot.
Ganun mo lang ikot-ikot lang bukas.
Itong aso na ano.
Hindi ka naman pati basta-basta makakabili
Kalakalahati ito, ano?
Opo, isang kilo, ah, dalawang kilo po yan.
Kasi sa bundok kaya daming ano.
Yan.
Aray, sampo, yung talong mo.
Are po, Lola, are po. Oh.
Tapos apat na sitaw.
Ah, dito na po. Sitaw po, ilan?
Apat.
Nasaan yung ano?
Doon, kumuha ka doon sa ilalim.
Daming sitaw, di ma lahat yan may bibili na dyan, di wala.
Apat lang.
Yung ito.
Oo, yung Ari, lima kasi ay.
Ito tama na yung apat.
Apat lang.
Tara po.
Kahapon nagbili rin ako ng talong sa bayan. At wala nang katalong-talong.
<laughs>
Saan po, Lola?
Dito na lang.
Ah, sige po. Tara.
At mahirap yan na ano ha.
Kami namuti kahapon ng talong ay tanghali.
Ma...
Madali ito kasing maglanta.
Mm-mm. Tara. Ah, paahon ka mo ba?
Kulang na lang ng...
Hindi.
Pabundok ko yan. Hindi.
Babawasan ko babayan.
Ah, ah.
Tayo ko kay Noli marami ng sitaw doon.
Ano isang gabi, ano?
Babawasan ko itong kay Kuwan.
Ano isang gabi ay gabi na si Kuya. Ay di... Isinama ko doon sa taniman.
Bakit ang gatas ay
Iiwanan ko muna ito ulit.
Oo.
nakahilera pa?
May, sukli daw si Kuya.
thirty-five.
Ay, tamang-tama si ano Kuya, oh. Nagkita kami.
Pandesal.
Isang buwan na kami hindi nakikita niyan eh.
Ay, may <laughs> nabi na alok niya ng talong.
May pa-order.
<laughs>
Pare oh. Ah.
sixty-five.
Are Kuya.
<laughs> Nga ngayon kayo nagtagpo.
Kuya. Ngayon lang tayo nagkita ay, are oh.
<laughs>
Mabili ka pa ba? Hindi na.
Nagtampo na yan sa iyo.
Lalawak daw sa pandesal.
Ah, ah. Pwede bang gilingin yan?
Sitaw.
Palaman mo daw sa pandesal.
Malunggay nga, ano?
Mm-mm.
Gulay din, ano?
Lulutuin naman yun.
Uy, pandesal tayo.
Ah, pandesal, pandesal.
Medyo nga si Buna sana kayo pupunta sa kuwan.
Saan?
Marami pang bunga ang kuwan.
Saan po ba? Saan ba?
Yung kalamyas mo doon.
Ay, oo.
Ay, waray. Ay, naandyan yung mag-anak. Hindi ko alam
Oo, ay.
Ay, hindi naman yun yung pinuputi.
kung pinuti.
Hindi naman daw yun yung
Ha?
May pinya ka pa dun. Magkano ang pinya?
<laughs> bansot.
Namatay na ang...
Meron pa man doon.
Magkano po ang pinya?
Ewan kay Noli. Hindi, hindi ka alis. Bakit kaya ayaw mo na sa layasan?
Sabi.
<laughs>
Nagsawa din.
Nagsawa sa layasan.
Pandesal po. Oh. Kuya, magandang umaga. Papandesal ay, oh. Galing bayan, ano kuya?
Dadalhin ko pa kayo.
Magkano isang ano yan?
Apa ba yan?
Kuya, magkano isang
Tatlo.
Iwanan ko ito kay
ganyan?
Five po.
Abay, padulo pa kayo.
Ito po ay may lahok na malunggay, ano kuya?
Padulo pa.
Alala ko si Kuya Nuli na punta sa bahay. Hindi pa ipuputi ng talong. Ala, hindi pinaghalakaw.
Wala lang sili kuya, hindi na nakapagdala eh, wala na.
Lalo may dalang puti.
Putihin pa pala.
Sili lang maganda.
Ah,
Wala, wala.
Putihin pa kuya.
laway na laway na daw siya sa talong.
Nandito may, tayo mangangain muna.
Sabi din eh. Hindi naman.
Kuya, pandesal oh, kuya.
Almusal na kami.
Gusto, dapat pala may kape.
Ah, may kape dyan.
Oo.
Ako nakakapagkape.
Are po oh. Hmm, otoy, pandesal.
Kayo, marami ng ano ulit, sitaw.
Are, pandesal oh. Ha po oh. Kuya, pandesal kuya. Yan, pili na po. Isang kilo kuya yan.
Alin ang dadalhin?
Yung ganyang kalaki.
Yung isang tali.
Ay, sitaw.
Isang kiluhan po.
Wala sa punta kasi lulukad kami. Isang kilong sitaw nga tapos isang kilong pa.
Ay po tita, pili na po.
Pang Franco. Ay, Thursday, dati.
Tiga kalahati po yung ganyang kalaki. Hmm.
Sige, kanya-kanya na. Pwede na dyan. Magkusa na kayo.
Magkano sanggal?
Wala pati yung tindera dyan.
seventy kuya ang kilo.
Buhat niya.
Sa kilo to.
Talong kuya, oh. Talong po.
Okay. Kano yan?
Ayan, may isang kilo dyan, oh. Yan.
Oh.
One,
Nato sa bago.
mm.
May dumaan po din eh, ay nagpapatira po ng paninda po. Tig sampung kilo daw. Oh, pinsan, gulay.
Magkano isang tali?
thirty-five pinsan yun.
thirty-five po.
Oh. Ay ibubukod na po natin. Baka mabili pa ay ititinda daw po mamaya.
Pili eh. Ano, apat. Pahingi pa akong anim.
Anim na kilong oh, doseng ganyan.
Talong. Mm.
Dalawa. Tatlo.
Yeah. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Sampu. Labing isa. Labing dalawa.
Yan, okay na yan. Tapos sitaw ay sampu din. Lima na yan, naka ano. Hindi po umabot yung ating ano. Ginayak, gawa nakaahon na daw po yung magdadala. Gawa ng karne daw po ay. Lima din yan.
Hindi pa ako lang.
Ilan ba yun? O tatlo pala ang.
Wawalo pa rin.
Tatlo. Lagyan mo.
Sige, lipat mo ito dyan. Sige, mamaya na. Kung ilan matira eh, basta walo mo.
Sampu daw ay.
Hmm.
Sige, mamaya na po.
Basta't meron siya.
Ara na lang po ating paninda mga kaparmbin.
Yung talong nga kahit sumubra daw eh.
Oh. Yan po.
Yung talong daw kahit sumubra. Tara.
Tara po, mga tinda ulit tayo. Gulay po. Gulay, nanay. Tiya, gulay po. Gulay po, tiyo. Ano, sitaw. Oh, gulay po.
Gulay, gulay.
Gulay. Sitaw.
Eh.
Oo nga ay. Saya.
Hindi mo pinadaan. Kung hindi mo pinadaan yung kabayo.
Um, ah.
Alas diyes pa, eh, ang tapos na kami kagabi.
Talong po, are po. Tatabi ko lang. Hmm, talong daw.
May chat ako sa'yo, hindi ka nagbabasa kagabi pa.
Hmm.
Ah?
Ano yan? Kilo-kilo na.
Oh, kalahati po, are. Tiya.
Kalakalata.
Yan, pili po kung alin dyan. Ikaw ang pumili. Yan. Aga utoy ah.
Ayoko yung may tigo. Yung matulos.
Arte mo naman.
Yan, yan, yan. Oh, may oh. Uy.
O tani, pipihit na kami. Tag ilan ba? Ilan ba? Ang dami na. Ang dami na. Natalong.
Ay, wala na. Pipihit na tayo.
Ang dami rin sigurong tanim na
Ha?
Pipihit na.
gulay, ano?
Opo. Mare. Sitaw. Oh, are.
Sa dagma? Magkakano sitaw?
thirty-five po ang isang tali, tita. Talong po.
Ang talong, magkano?
thirty po, tita.
Papalitan mo din eh kay Kuya Bon.
Tita, oh.
Dalawa, kahit dalawang five meron na. Ah, dalawang five.
Opo. Ilan po sa iyo?
Isa lang.
Are, maganda, are. Ay, ay, are, are.
May tusik. Gabi na kami nagripa kagabi. <laughs> Hindi na maaninag.
Kukuha ko lang sana yung mga narong pinagpilian.
Wala.
Ang dami doon, ah.
May kalamansi ka.
Ay, wala po. Ang dami ng kalamansi pala doon. Susunod pala ay kailangan meron ano.
Oo nga. Kasi
Ha?
Malakalasi, one twenty isang kilo.
Ah, one twenty ngayon. Aba, pagkaganda ng presyo, ano.
thirty-five.
Pag sa bayan ka nabibili sa Manininda, two hundred na.
two hundred po. Nalalaglag lang doon ay sa bahay. May ari pala paninda ni G R. Order na ito, paninda. Mabalik na pala tayo. Bali ito po ay ano na. Hindi na po natin ititinda ito. Gawa ng may mga patira nga po. Okay na po. Uuwi na po tayo. Kuya.
Hello po.
Yan.
Nakabili rin ako ng sitaw.
Ah. <laughs> Oho.
Kaparte na. May driving pala.
Kuya, atoy. Mamaya ito kukunin sa bahay po, mga patira. Yan, hanggang dito lang po tayo. Pero kung tutuusin ay marami pa tayong titindahan. Order na. Oh.
Nadaanan ko lang yung mga bayad.
Ah. Oh. Oh.
Kulang pa rin, ano. Kasi kung nadala yun sa mina, wala si ate eh.
Kulang. Wala na rin. Wala na. Opo, nagtinda po. Ay, ari patira na.